Ang pagbaklas ng disenyo ang pinakamadali kaysa sa pagde-design. Papakita ko sa inyo ang sistema namin pagkatapos ng event. Napakasimple lang kung titingnan, pero epektibo. Pagkatapos naming baklasin ang mga artificial leaves at artificial flowers, ay hindi lang namin ito basta-basta inilalagay sa box o plastic. Bukod sa mga tela at ibang props, ay maraming klase ng bulaklak at artificial leaves ang ating nagagamit. Ang ginagawa muna namin ay sinusort ang aming mga gamit. Kailangan munang kolektahin ang mga materyales na pareho ng uri o mga kulay. Sa ganitong paraan ay mas madali naming makikita ang mga materyales na kailangan unahin na mailagay sa plastic o box. Ang madalas na nagagamit sa mga events ay puting artificial flowers at green artificial leaves. Kung mapapansin ninyo ay mas madami talaga ang ating white artificial flowers na ginagamit, kaya ito nakaseparate at madaling makukuha para sa susunod na event. Ang iba ay box ang gamit na lalagyan ng mga pan-design at sa amin naman ay plastic lang upang magkasya sa tricycle na aming ginagamit. May kalakihan kasi ang mga box kung ito ang ating gagamitin at madaling mapupuno ang ating sinasakyan. Habang ipinapasok ko ang mga artificial flowers sa plastic, ay ikinakarga na ng ating kasama ang mga backdrop panel na ating nagamit. Isinunod na namin ni Papa Rolly ang ibang mga pan-design. Siya nga pala, successful ang event natin dito. Sa Facebook lang ako na-contact ng ating kliyente. Dieter Gesta ang pangalan. At Diet Scraps and Design naman ang ating business page. Kaya naming ma-accommodate ang mga piling lugar sa 2nd and 3rd District of Albay. Tapos na ang ating pagliligpit at ready na sa susunod na event. O siya, salamat sa panonood. Paalam!